Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang pamilyang nakikita mo sa screen ay ang pamilyang Suwalog na mula sa probinsya ng Quezon. Ang padre de pamilya ay si Christian Ray. Ang kanilang pamilya ay matatawag mong middle class sa Pilipinas. Ang kanyang asawa, bagamat merong magandang tinapos, ay mas minabuti na iwan ang kanyang trabaho para tutukan ang pagpapalaki sa kanilang mga anak. Ang mga ito ay naiulat na lahat na pumapasok sa eskwelahan at salamat sa trabaho ni Christian na isang accountant, halos lahat ng pangangailangan ng mga ito ay naibibigay nilang mag-asawa. Pero katulad ng ibang mabuting mga magulang, wala nang hihilingan pa sina Christian kundi mabigyan ng magandang buhay ang mga bata. Pero katulad ng karamihan ng mga Filipino, si Christian ay naramdaman na ang magandang buhay na kanyang hinahanap ay hindi nila matatagpuan sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Sa interview ay binahagi nito na kahit sa datos ay sinasabi ng mga eksperto na ang ekonomiya ng bansa ay lumalago, kung tatanungin mo naman ang bawat Filipino na makakasalubong mo kung kontento sila sa estado ng kanilang buhay, ay aabutin ka ng siyam-siyam sa kalsada. Dahil sigurado ako na walang magsasabi sa iyo na kontento sila sa kanilang buhay, lalo na kung sahod at kita ang pag-uusapan. Sa estado ng ekonomiya ng bansa ay palagay ni Christian, kung sila ay mananatili sa Pilipinas, ang sahod niya bilang isang propesyonal ay hindi magiging sapat para maibigay ang pangangailangan ng kanyang mga anak, lalo na at lumalaki na ang mga ito. Sa interview ay binahagi niya na kahit tumataas na ang mga bilihin, ang kanyang sahod ay wala namang pagbabago, kaya nakaisip siya na mag-abroad. Para sa propesyonal na si Christian ay mas mabuti nang pansamantala siyang maghugas ng plato kung ang kapalit naman nun ay mahusay na healthcare system, magandang educational system at mas ligtas na kapaligiran para sa kanyang buong pamilya.
We are just dreamers for our family. We want the best for our family. That's why we are doing all this. As I've said, I'm, uh, I have a, I have a good profession. I'm, I'm an accountant, and I'm willing to wash dishes just to move to a better country with better healthcare, better education system, better environment. And my kids were excited about the snow. We were about to
Swerte naman siya dahil isa sa kanyang mga kaibigan ay kinontak si Christian at inirekomenda nito ang agency na P L C o Promised Land Consultancy.
The Promised Land. We deliver the result.
Dahil tiwala siya na ang kanyang kaibigan ay hindi magrerekomenda ng peke o hindi lehitimong agency, si Christian ay desperadong makaalis ng Pilipinas para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya ay mabilis na inisikaso ang mga papeles. Base sa ulat, ang package na inirekomenda sa kanya ay nagkakahalaga ng twenty-five thousand Canadian dollars o mahigit kumulang na isang milyong piso. Ngunit para sa hindi siya mawindang at masyadong ma-stress sa pagbabayad, ang P L C ay inalok siya na maaari niya itong bayaran ng hulugan. Si Christian na excited na makaalis ng bansa ay mabilis na kinausap ang kanyang asawa at upang mabayaran ang hinihingi ng P L C, silang dalawa ay nagkasundo na umutang sa kanilang kamag-anak at ginawa nilang collateral ang nag-iisa nilang sasakyan. Lumapit din si Christian sa iba nilang kamag-anak at mga kaibigan. Pero kadalasan ay sinasabihan sila ng mga ito na mag-ingat dahil maaaring ang P L C ay isang scam dahil marami na sa panahon ngayon ang gagawin ang lahat para lamang sa easy money. Ngunit hindi nagdalawang isip sina Christian. Bukod sa mukhang lehitimo nitong Facebook page ay makikita mo rin doon ang videos ng iba't ibang mga Filipino na nagpatunay na napaalis na sila ng P L C. Proud nilang ibinahagi sa social media na natulungan sila ng agency na makamit ang Canadian Dream.
Hi, good evening. I would like to uh, thank uh, Promised Land Consultancy para sa pag-ayos ng uh, papers ko uh, dito sa Canada. After seven long months, <laughs> aching months with up and downs, um, finally, um, nakapag-sign na po ako ng aking job contract. Uh,
Kung ikaw nga naman ang makakita ng mga taong ito na nagpapatunay na nagkaroon sila ng maayos na buhay sa Canada, ay maniniwala ka sa kanila dahil hawak mismo ng mga ito ang kanilang mga kontrata. Sa website ng P L C ay makikita mo na mula sa student visa, work visa at pag-iasikaso para maging permanent resident ay kayang-kaya kang tulungan ng P L C. Ang mga taong yan ay malaki ang pagpapasalamat sa C E O ng kumpanya na kinilalang si Joseph Miranda.
Hi, I'm Joseph Miranda and I'm from Vancouver, Canada. I am currently taking Immigration Case Management and I'm also one of the education advisors of Canada Advantage. What's good about
Kung mapapadpad ka sa social media ni Joseph ay makikita mo ang marangya niyang pamumuhay. Ngunit ayon sa balita, hindi nepo baby o pinanganak na mayaman si Joseph. Sa post na ito sa kanyang social media noong two thousand seventeen ay ibinahagi ng C E O na bago niya marating ang tagumpay ay nagdaan muna siya sa butas ng karayom. Gamit ang litratong ito na parang isang throwback ay sinabi ni Joseph kung gaano siya sinabihan na pangit, merong malaking mukha, maraming pimples, walang talent, mataba at higit sa lahat, ang mga ito ay sinabi na wala siyang mararating sa buhay. Pero sa halip na magmukmok, sinabi ni Joseph na gamit ang lakas ng loob at paniniwala na siya ang paborito ng Panginoon, espesyal siya sa paningin ng Diyos at gwapo siya sa mata nito, ay ibinahagi ni Joseph na hindi siya nakinig sa panlalait ng ibang tao. Sa halip ay nag-focus siya para matupad ang kanyang mga pangarap.
Sa isip niya ay para siyang isang caterpillar na kailangan munang maging uod na hindi kaaya-aya sa paningin bago siya maging magandang paru-paro. Sa social media ay makikita mo na bukod sa pagbiyahe nito sa iba't ibang bansa, halos lahat luxury items ang mga gamit ni Joseph na lagi nitong sinasabi na katas ng kanyang matyagang pagtatrabaho at diskarte sa buhay. Nang sumapit ang ikatatlumput limang taon nitong kaarawan ay makikita mo na marangya niya itong ipinagdiwang sa Pilipinas kasama ang kanyang nobyo, mga kaibigan at katrabaho at masaya silang nagparty sa isang yate. Sa post na ito ay makikita mo ang kanyang Christian Dior tote bag na naiulat na nagkakahalaga ng one hundred seventy-four thousand pesos. Kung ito ay lilipad pabalik ng Pilipinas, ay lagi itong nasa business class ng Philippine Airlines. Para sa iba ay ang nangyayari sa buhay ni Joseph ay matatawag mong from rags to riches, na magandang inspirasyon sa mga kabataan ngayon, na kapag pinagsama-sama mo ang iyong talino, diskarte at lakas sa buhay, ay walang limitasyon sa maaari mong kayang gawin. Yun nga lamang ay kung titingnan natin at sisiyasatin ang buong pagkatao ni Joseph, ang buhay niya ay hindi pwedeng gawa ng inspirational movie dahil siya pala ay isang kontrabida na nangwasak ng buhay ng hindi lamang isa pero maraming buhay ng mga tao. At ang masama dito ay sarili niya mismong kababayan ang kanyang ginoyo. At upang maintindihan mo ang lahat ay dapat mong kilalanin ang Filipino-Canadian na ito na si Rosanna Solita. Si Rosanna ay kinuha ng P L C para maging in-house regulated Canadian immigration consultant na responsable na tumulong sa mga newcomers o bagong dating para maihanda ang kanilang mga papeles. Sa interview ay ibinahagi ni Rosanna na sa panlabas, isang lehitimong negosyo talaga ang P L C. Ngunit dahil siya ay isang immigration consultant, alam niya ang legal sa hindi. At sa kanyang curiosity ay maingat niyang tiningnan ang lahat ng detalye ng mga ibinibigay na kontrata ng mga P L C sa kanilang mga kliyente. At sa loob lamang ng isang linggo ay marami siyang nadiskubre mga red flags. Pero sa halip na mag-resign ay mas pinili niyang manatili sa kumpanya hanggang makakalap siya ng maraming ebidensya sapagkat hindi kaya ng kanyang konsensya ang ginagawang panlalamang at panloloko na ni Joseph sa kanila mismong mga kababayan.
Well, I think it's the best I've experienced in any photo, photo booth that I've been.
Yeah.
Because I'm with fun girls. <laughs> Fun young girls. I know I'm a senior citizen.
Bago ko ipagpatuloy ang totoong kwento ng buhay na ito ay gusto ko lamang sabihin at banggitin ang impormasyon na mahalaga sa kwentong ito. Noong kasagsagan ng pandemya taong two thousand twenty ang Immigration, Refugees and Citizenship Canada o I R C C ay isinabatas at pinayagan ng mga taong may hawak ng visitor o tourist visa na magtrabaho sa Canada dahil naiintindihan nila na mahihirapan ang mga ito na makabalik sa kanilang bansa dahil na rin sa pabago-bago noon na travel advisory. Ang pulisiya na yan ay nakatakda sanang magtapos ng February two thousand twenty-five. Kung magandang balita yan para sa mga turista na nasa Canada, yan din ang ginamit na loophole o butas ni na Joseph para naman makapanloko at makahikayat ng mga kliyente na gustong magtrabaho sa Canada na hindi kumukuha ng work visa. Sa loob ng ilang taon ay marami mga Filipinong natulungan ang P L C na makarating sa Canada hawak ang visitor's visa. Pero ang ginagawa ni Joseph ay illegal dahil kahit pinapayagan ng gobyerno doon na makapagtrabaho ang mga taong merong tourist visa dahil stuck ang mga ito, ang direktang pagpapadala nila sa Canada ng mga Pinoy na may hawak na tourist visa sa kanila hahanapan ng trabaho ay illegal. Sa website na ito mula mismo sa gobyerno ng Canada ay makikita mo na ang ginagawa nila ay talagang paglabag sa batas. Dahil kung ikaw ay pupunta sa Canada na may hawak na tourist visa, makikita mo sa listahan na ito na maaari ka lamang magtrabaho doon na walang hawak na work permit kung ikaw ay isang businessman, foreign representative na accredited ng Department of Foreign Affairs, kung ikaw ay kamag-anak ng foreign representative, miyembro ng Army na parte ng Visiting Forces Act, opisyal ka ng iyong gobyerno, law enforcement mula sa U S A, in-flight security officer, full-time student, performing artist na parte ng isang artistic group o production, atleta na dadalo sa patimpalak sa Canada, empleyado ng foreign news company at iba pa. Inisa-isa ko ang mahabang listahan niyan at sumasang-ayon ako sa immigration consultant na si Rosanna na illegal talaga ang ginagawa ng P L C. Ngunit sina Joseph ay lakas loob pa rin na nag-recruit. Gamit ang kanilang Facebook page at mga taong matagumpay nilang nadala sa Canada ay madalas sa mga itong mag-post ng mga litrato pati videos para ipakita na sila ay lehitimo. Kaya ang mga Pinoy na desperadong makaahon sa kahirapan at magkaroon ng mas maayos na buhay sa Canada tulad ni Christian ang madalas na nabibiktima ni Joseph. Noong two thousand twenty hanggang pumasok ang taong two thousand twenty-four, marami na rin ang napaalis ng P L C. Pero lingid sa kanilang kaalaman ay noong August two thousand twenty-four ay nag-iba na pala ang batas ng immigration doon. Kung matatandaan mo ang sinabi ko kanina, ang mga taong may tourist visa ay maaaring magtrabaho kahit walang permit hanggang February two thousand twenty-five. Ngunit ang problema, ang gobyerno ng Canada ay nagdesisyon na tapusin ang programa na iyon noong two thousand twenty-four. Ngunit kahit ang impormasyon na yan ay inilabas na sa iba't ibang news outlet, ang P L C ay patuloy pa rin sa pagre-recruit. Si Joseph at mga kasosyo nito ay walang pakialam at sa halip na itigil o mag-adjust sila sa kanilang proseso, ang mga ito ay ipinagpatuloy ang kanilang panluloko.
Electric car, so beautiful. And look at the interior.
Nang makapagbayad ng halos kalahating milyon si Christian at malubog siya sa utang, hindi siya tumigil na kontakin ang P L C at humingi ng refund. Pero ang dating mga tao na mabilis na mag-reply ay tila dinededma na lamang siya. Pero kung hindi siya nakarating sa Canada, ang iba namang mga Pinoy na kliyente ng P L C na matagumpay na nakabiyahe sa bansang iyon ay nagkaroon ng mas malaking problema at halos mamulubi na. Base sa lalaking ito, na kilalanin natin sa pangalang Michael na hindi niya tunay na pangalan, nang siya ay makarating sa Canada ay nagulat siya dahil wala naman pala siyang lehitimong employer. Bagamat sa papeles ay nakalagay na magtatrabaho si Michael bilang Clients Relations Officer, Canada na lamang niya nalaman na magtatrabaho pala siya sa P L C. Sinabihan siya ng mga ito na kailangan niyang makakuha ng limang kliyente sa isang buwan at sa employment agreement ay papasahurin siya ng mga ito ng one thousand six hundred Canadian dollars kada dalawang linggo. Pero ang kaaya-aya sa pandinig na trabahong Client Relations Officer ay pinaganda lamang na tawag ng P L C sa isang recruiter. Ayon kay Michael, ang trabaho talaga niya ay mag-recruit ng iba pa mga Filipino na desperado ding makapunta sa Canada. Kung wala siyang ma-recruit ay makakatanggap pa rin siya ng sahod na eight dollars kada oras na hamak na mas mababa pa sa minimum wage rate sa Vancouver. Pero meron pang mas malas sa kanya dahil ang iba ay walang natatanggap na pera, sapagkat ang ginagawa ng P L C ay ibinabawas ang natitirang utang ng mga ito. Ibinahagi ni Rosanna na habang nagpapakasasa sa nakaw na pera ang mga may-ari ng P L C sa Pilipinas ay wala siyang sinayang na oras. Lahat ng mga internal documents ay dinadownload niya upang meron siyang malakas na ebidensya laban sa mga ito. Tahimik din niyang kinakausap ang mga nabiktimang Filipino ng totoong sitwasyon ng kanilang immigration status sa Canada at naging tapat siya sa mga ito na iligal ang kanilang pananatili sa bansang iyon. Nang makuha niya ang mga importanteng dokumento, si Rosanna ay tuluyan nang nag-resign. Si Michael na isa din sa nakausap niya ay hindi mapigilan na maiyak at maging emosyonal dahil katulad ni Christian, nagtiwala siya sa P L C dahil nirefer ang agency ng kanyang malapit na kaibigan. Kaya buo ang tiwala niya na lehitimo ang kumpanyang yun. Bago siya makarating sa Canada ay nagbayad pala ito ng six thousand five hundred Canadian dollars. Pero meron pa siyang utang sa mga ito dahil ang hiningi sa kanya ng P L C ay mahigit anim na daang libong piso. Sa tulong ni Rosanna, sina Michael, Christian at anim pang mga Filipino na nabiktima ng P L C ay sama-samang nagsampa ng kaso at tinangka din nilang kontakin ang kumpanya. Ngunit kung hindi nagre-reply ang mga ito ay binablock naman sila ng admin ng P L C. Nang kumalat ang panloloko ni Joseph ay ilang daang mga tao pa ang lumabas na naloko din ng P L C. Lahat ng mga ito ay iisa ang sinasabi. Nang sila ay makarating sa Canada ay wala silang ibang employer kundi ang amo pala nila ay ang P L C. Sa takot na wala silang kikitain at mamumulubi sa Vancouver ay napilitan silang mag-recruit at manloko din ng iba pa nilang mga kababayan. Sapagkat sa desperado nilang isip, yun lamang ang tanging paraan upang magkaroon sila ng sahod at mabayaran ang napakalaki nilang mga utang.
They never delivered on their promise.
Tama na! Sobra na!
Basically, our job is to look for some people who might be interested to come here in Canada as well. These people are suffering right now because they couldn't get the refund, and and for some of them, they tried to reach us to get help, but we couldn't really do anything as well because like uh, we couldn't even help ourselves.
Suma total, ang nangyayari na ay isa ng pyramid scheme. Kung sila ay magreklamo, ang tauhan ng P L C ay tatakutin sila na hindi sila makakasahod o kaya naman ang malala ay di umano'y ipapadeport sila pabalik ng Pilipinas. Nagpatotoo si Michael na marami sila mga taong napaalis sa Pilipinas. Pero ang mga ito ay turista din tulad nila kaya ang masaklap, ang sasapitin ng mga ito ay ang parehong kapalaran na meron sila. Nang makaalis si Rosanna sa P L C ay sinabi nito na tinulungan niya ang maraming mga Filipino kung papaano magreklamo. Bukod doon ay ginawa din niya ang lahat para malaman ng publiko na iligal at hindi lehitimo ang negosyo na ni Joseph dahil wala palang lisensya ang mga ito. Ang isang Pinay na nagpakilalang si Lilian Tonoha ay binahagi sa interview na kapag nakausap mo si Joseph ay hindi mo ito mapagkakamala na isang scammer o sinungaling dahil talaga namang napakabait nito. Sinabi niya na hiningi niya ang tulong ng P L C dahil gusto niyang matulungan ang kanyang pamangkin na makakuha ng visa. Ngunit dumaan ang halos isang taon kahit siya ay nagbayad na sa P L C, ang mga ito ay laging nagpapalusot na inaasikaso pa nila ang mga papeles hanggang hindi na niya ito tuluyang makontak. Kaya katulad ng ibang mga Filipino ay sinampahan na rin niya ang mga ito ng kaso dahil nagbabaka sakali siya na sana ay makulong o maipadeport ang mga ito pabalik ng Pilipinas. Sa dami ng mga taong naghahabol sa kanya, si Joseph ay wala nang nagawa kundi harapin ang mga iskandalong kinasasangkutan niya. Noong March thirteen ng taong ito lamang ay sumulat siya sa judge para sabihin na sa kadahilanan na wala na siyang gaanong nakukuha mga kliyente ay imposible na mabayaran niya ang mga nagrereklamo, kaya humingi ito ng extension. Idinagdag pa nito na dahil sa pangharas sa kanya ng mga Filipino ay nakakaranas siya ng personal at malaking pinansyal na problema. Nakiusap siya sa hukom na sana ay bigyan siya ng extension dahil sa di umano'y siya lamang ang tanging nagtatrabaho sa kanilang pamilya at siya rin ang nag-aalaga sa matanda niya mga magulang, sumusuporta sa dalawa niya mga kapatid at nabanggit din ito na siya din ang nagbibigay ng pera sa kanyang asawa na nooy kakukuha pa lamang ng permanent residency at lumalabas na ito pala ay co-director ng kanyang kumpanyang P L C. Sa huling pahina ng kanyang sulat ay nakiusap ito sa judge na sana ay bigyan siya ng extension hanggang June ng taong ito para mabayaran ang lahat ng mga tao na hindi napapahamak ang kalagayan ng sarili niyang pamilya.
As of this recording, ay tuloy pa rin ang laban ng mga taong naagrabyado at naloko na ni Joseph. Bukod sa mga kaso niya sa Small Claims Court ay maaari din pala siyang makasuhan bilang isang kriminal dahil si Joseph ay isa palang tax evader. Dahil ayon sa record ng C R A ay hindi pala ito nagbayad ng buwis noong two thousand twenty-three. Nitong taon lamang, ang judge ay pumanig kina Michael at nanalo sila sa kaso na isinampa nila sa Small Claims Court. Pero dahil sa civil case lamang ang mga kasong yun, sina Joseph ay hindi makukulong. Sa halip ay inutusan lamang silang ibalik ang pera ng mga Pilipinong kanilang naloko. Kung akala mo ay mabilis na makukulong sina Joseph at mga alipores nito ay nagkakamali ka. Dahil ayon sa ulat na ito mula sa Employment Standards Branch, pinagmulta lamang ang P L C na mahigit kumulang na twenty thousand pesos dahil sa nag-ooperate ang mga ito ng recruiting agency na walang lisensya. Sa palagay ko ay magkakasundo tayong lahat na ang multang yan ay barya lamang sa milyong-milyong pera nilang naitakbo at mga buhay nilang nasira dahil sa kanilang mga kasakiman at pagiging gahaman. Ang mga kaso laban sa P L C ay umuusad pa rin. Para sa mga taong gustong mangibang bansa, mag-ingat kayo dahil napatunayan na sina Joseph ay ni-rebrand o binago lamang ang pangalan ng P L C. Ito ay tinatawag na ngayong Global Referral Solutions. Nang malaman ni Rosanna ang ginawang rebranding ng P L C ay tinawag niya itong Ponzi scheme na talaga. Noong April ay inanunsyo ng P L C na magbubukas sa mga ito ng branch sa Rizal at meron din silang announcement na magkakaroon sila ng opisina sa Bangkok, Dubai at agency sa Middle East. Noong January ng taong ding ito ay makikita mo sa mga dokumento na ipinagmalaki ng Global Referral Solutions na meron na silang lisensya mula sa Sacramento, California. Tuluyan na rin nilang tinanggal ang kanilang mga Canadian advertisements. Sa halip ay nag-aalok sila ng job referral sa labing limang bansa sa Europa at visa assistance sa U S, U K at Australia. Walang nakakaalam kung isandaang porsyento na bang lehitimo ang kalakaran na kanilang ginagawa. Ngunit para sa gobyerno ng Pilipinas, lalo na sa Department of Migrant Workers, ang P L C ay isang scam. Sa totoo nga ay sa post nilang ito noong March two thousand twenty-four ay pinaalalahanan nila ang publiko na mag-ingat dahil ang mga ito ay hindi lisensyado. Sa post ay ginamit din nila ang hashtag na maging matalino at huwag magpaloko.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa'yo, kabayan.